Galing ako sa palengke, mga kabulikat. Bumili ako ng isda na tilapia na ano, arroyo, kaya wala na, walang pira, walang pangkita. Hindi ako pumasok dahil nagpahilot ako kahapon. Ulan-ulan pa. Kaya hindi ako pumasok. Ewan ko, mga kasama ko, nagsiuwian na tayo. Ito, bumili ko. Tilapia na ano. Tapos lagyan ko ng talong. Magawa eh. Ano lang muna. Video, magluto-luto lang muna. Eh, naghirap eh. Dito lang tayo, tiyaga lang tayo sa tag 80 kilo. Eh, yun lang ang mabili. Yun lang mabiling mura-mura sa ano, palengke. Sa talipapa. Sa taas yung ano eh, palengke. Sa taas. Lagyan ko na ng talong para marami-rami. Talaga, buhay. Wala pang kita eh. Marami-rami pa yatang kakainin ng bigas yan sa mga ano ko, ina-upload ko. Mga video. Habang nag-ano sa trabaho, ayun, bibidyo ko doon. Bago nagba-vlog kay hindi pa sapat yung mga subscriber ko eh, kunti pa lang. Kung mapanood niyo yung video ko na yan, ay, subscribe naman ninyo. Eh, sa lahat ng mga video ko. Subscribe, share, like, like naman pag may time. Oh, kaya wala eh. Ganun talagang buhay. Para makaswertehin, mabigyan ng ano sa YouTube. Eh, katulong din. Kahit paano. Ito. Ito, pinto na lang to. Marami kong video sa trabaho ko. May in-upload ko na. Mas hindi gaano sila, hindi gaano bang pinapanood. Siguro, wala.